Ngayong araw guys, ah, dito ako sa school. Dito ko nag-aral, dito ko natapos yung course ko dati, criminology, yung nakuha, tapos ko. O, ito ang ginagawin, parang sundalo yung ginagawa. Technical ito, Na Miss ko ito. O itong mga nanood dito, ibang-ibang school. Tapos yung mga ibang-ibang mga talent na dito, hindi pa napakita kasi iuna ito yung nasa harap, yung sa baba, yung mga criminology. Yung naglalakad yun, mga parang sundalo na mga guys. Kasi merong mga military yung nagtuturo dyan, merong mga pulis, marami ito nagbabantay, yung ibang mga tao. Merong hindi ko alam ano-anong dito mga nagbantay kasi hindi ko masyadong marites.